Totoo ba malalaman mo na hindi ka pa pala handa sa financial breakthrough ng journey mo kung walang pakundangan kang gumasta? Totoo po ba may mga ganitong tao? Walang pakundangan gumasta. May mga ganitong asawa? Walang pakundangan gumasta. Alam niyo po, isa sa mga paraan para ma-determine o makita mo na hindi ka pa nga handa para sa financial breakthrough ng journey mo, wala kang pakundangan gumasta. And at the same time, malalaman mo na hindi ka handa para doon sa financial breakthrough ng journey mo. Yung ngayong araw na to, ang dami-dami mong pera, wala kang ginawa kundi uminom ng uminom ng milk tea, kumain ka ng kumain sa labas, kinabukasan tulala ka na. Ibig sabihin nun, you are not yet ready for financial breakthrough na nakalaan ng Diyos para sa iyo.